Bombo International News.
Ilang Pinoy naman sa Türkiye nangangamba pa rin sa aftershocks ng magnitude na six point one earthquake na tumama sa kanilang bansa. May buong detalye dyan ng Star F M Manila.
Nangangamba pa rin ang ilang mga Pinoy na nakatira sa Türkiye sa mga posibleng aftershocks na dulot ng magnitude six point one earthquake na tumama sa kanilang bansa. Tumama ang sentro ng lindol sa probinsya ng Balikesir sa Türkiye at nagtala na ito ng ilang mga malalakas na aftershocks na magnitude four point six. Sa eksklusibong panayam ng one oh two point seven Star F M Manila kay Isabel Donmez, isang O F W sa bansang Türkiye, ibinahagi nito ang agam-agam ng ilang mga kapwa Pinoy nito doon matapos ang lindol.
Ano ko po yung isang Pilipina na kakilala ko, malapit yung province niya sa Balikesir. At uh, hindi nga rin daw po sila makatulog dahil nag-aabang sila ng aftershocks. Merong parang kalsada po ata medyo gumuho doon sa part nila. So, pero hindi naman po sila nag-evacuate, hindi sila nag, uh, nag masyado nagpanic. Yun nga lang, takot pa rin dahil kaya hindi sila makatulog ng maayos dahil sa aftershock.
Mayroon namang mensahe ang O F W na si Isabel sa kanyang mga kapwa Pinoy na nasa Türkiye ngayon.
Ingat-ingat na lang po dahil very recently ay maraming nangyayaring mga uh, wildfires, lindol. So every time po ay laging mag-ingat at uh, always be ready to go. Kami po dito sa bahay, meron kaming emergency bag na if ever may nangyari ulit na lindol, uh, we will just go out the door and go somewhere safe. So always be ready and prepared.
Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, ito si Star D J German Bolero and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.